challenge muna kami. Bali wala kaming maisip na content. Magcha-challenge muna kami na Spelling Challenge at Addition Challenge. So 'yun, magsisimula na kagad na Hindi na namin patatagalin 'to. So 'yun, bali magtatanong na ako sa kanila ng Spelling Challenge tapos Addition Challenge. magkaka sila ng bawat masasagot na piso. Hindi naman natin sila papahirapan. Napakadali lang ng mga tanong. 'Yan yung mapapanalunan nila. So yun, bali yung pa ilalagay sa dibdib. Ay, <laughs> hindi pala. Yung kamay ilalagay sa dibdib. Bali, magsisimula na kagad kami. Ang unang tanong ay spelling challenge. Ang unang maglalaban, hindi naman ka panipaniwalang magkalaban. Si Nani, ay si Rosalie at si Kylie. Pabilisan lang to ah. Kamay sa dibdib. Spell ng aso. Oo, oh, wala na si Kylie. A -S -O. Yon, panalo. Kwa, kwa piso, kwa piso. Ikaw pa rin, Kylie. Oh, si may magkapatid naman, si Bola at si Kylie. Kami sa dibdib. Yan ah uh, spell ng pusa. Bola. Kung tama ako si Bola. Game. Dali si USA Ha? USA. Tama, o, piso. Kylie, ikot ka na. Talo ka na. Sari ka ron Game. Kamay sa dibdib. One plus one. Oh, si Bala pa rin! Ito ako, <mulay> piso. Galing. bilis lang. Kamay sa dibdib! Spell ngipin! Teka lang, teka lang. Oo, nauna ka. Ulitin natin din sa si bahay. Isa pa. Hindi ko nakapansin din eh. Hindi na. No? Huwag na. Spell. Ngipin. O, bola talaga. n g i p NGIP 3 2 1 Mali, mali Sige, oh, si Iris naman Kamay sa dibdib Kamay sa dibdib, bilis na 5 plus 5 Oh, bola na naman Wow Pisa na naman, ang bagal nila eh Okay, Kylie Kamay sa dibdib 7 plus 7 Bola na naman 40. 40 14 oh, Bilisan nyo oh, Para makaw na kayo Oh my God Umusarin nyo yun Spell kaoy K-A-H-O-Y Ulit ulit K-A-H-O-Y Galing Okay okay Bilisan nyo naman Ang bilis ni Bola Hindi mapalitan Spell Tenga. Ah, oh, na Si Jackie <laughs> Si Jackie naman Si Jackie nakita Tain nga daw -E Five. -E Four. -E i Stop it. Oh, mali. Oh, ulit. Palitan na yan, palitan. Ha? Ako na? Mali ba yung dulo mo. Mali, dapat A. A o, oh, dapat hindi ko na sinabi. Okay. Tengi yun eh, tengi. <laughs> okay. Kami sa dibdib. 10 plus 20. Oh, bola. 30. Ang galing. dami na nakuha ni Bola. Ito na. Plus <laughs> akin. Plus, plus, plus. Parang iba yun Dito din. Plus lang tayo. Addition nga lang. Plus akin. Oh, lagay kami sa dibdiba. Ayan, kagaling na pa si Pesak. Spell kaldero. Walang mas Kylie. Kylie, Kylie. Sige, Kylie daw. K Five. K-A- E R O Yo, kaldero. Okay, nanalo. Piso. So, forma, forma, forma. Oh, Kami sa tip-dip. Mabilisan lang to. Spell timba ba? Oh, Kylie. Tim... Five. -B -E. Four. B-E. Oh, mali, mali, mali. Team B, team B. Mali, mali, mali. Ito so, pa ba ako? Kylie, ulit. Kayo ulit, kayo ulit. Oh, ikaw, ikaw. Buse, ano ka? ano ka? Ikaw pala. Ikaw, ikaw. Hindi, timba. Spell timba. Five. Four. T-I. Tama. B. Three. Wow, wala. Pares kayo alis dyan. A, din. Ako naman, Hindi nyo kabisado. Timba. Okay, mulit. Lagay mo tip-tip. Pa, ano. Spell timba. Oh, Jackie e a m u Timbo, Spell timba Ayun Wala na, wala na, na ikaw, nating palitan, palitan, palitan O, kamay sa dibdib 5, 4, 3, 2, 1 Go Spell timba Kaya ano, dyan, o, si Iris na, si Iris na ulit? D-I-M-B-A Yan, timba Tama <laughs> yun, okay Oh, diyan ka lang, Eris, ikaw ulit Okay Spell Oh, kami sa tip-tip diba? Spell Lapis Oh, Kylie, Kylie na una L-L-A-P-I-S Yan, tama, tama, piso Plus, okay, plus Kami sa tip-tip ah Three plus three ah oh, ikaw, rosary. Six. Six. Oh, so, piso. Madadali lang tayo. Kamay sa dibdib. Plus ulit kay Pwede Eight plus eight. Grocery. Sixteen. Sixteen. Tama. Piso. Plus ulit. Uh, game, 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 Spell mata. Ako first. Oh, ikaw nga first. Five. m a Hey. Yan. Yeah. Berto. Okay. Uh, forma, forma. Spell Berto. O, oh, Kylie, nauna. B-E-R-T-O. <laughs> biso, bisa. biso. Crush niya pala si Berto. Ay, pa. O, hindi. Na, ikaw, Kylie. Ikaw pa rin. Ispel. Ano, uh, kami sa 4 plus 1. So, go. Kylie five. na, Kylie. Kylie, Kylie. Five Kylie na una. Five. pa bye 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 Five. na? Oh. Five. Oh, five. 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 ah Five. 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 Kau kami sa tip tip. Twenty one plus, 5. Rosary. 21 plus 5. 26. five. rosary Twenty one plus five. Yon, okay. pwede magbilang kaso kita may oras tayo game. Okay? Ah, oh, spell. Kawa kami sa tip tip naning. Spell book. Rosary ulit. Five. Four. Four. Y. Mali, mali, mali. Ooy. B, O. Oh, wala, wala, mali. Oh, si Naning, sasagot mo na. Naning, sagutin mo na. Naning, ikaw, sagutin mo yung O Okay. Mali, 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 mali. Oh, lipat kayo dalawa. Okay, ma. Kamay sa tibdib. Una, una. Spell book. Oh, ikaw, ikaw. B-O-O-K. Mali. Ha? Book. Dapat book. Dapat yung muna nun. Book. Buhok. B-O-O-K. H O K. Yeah, B U H O K. Book kasi talaga spelling ng book. Oh, wala na, palitan na. Dali kaya balik. Sino nanalo ka ba? Hindi ka naman nanalo, di ba? Hindi pa. Hindi pa. Hindi pa spell mo. Nanalo siya. Nasabi niya yung book eh. Ako nyo na. Ako pa guys. B-U. B-U daw. b h o k Dapat. Buhok. Buhok. Kasi hindi buhok. Okay. May spell damit. Hindi. Una ka na nga, Jackie. Spell damit. d a

spelling? Tres tres na to. Para no! Oh! mabubos. Ang tagal eh. Okay. Uh, Mahirapan na. Mahirapan na. Uh, Times. Three times three. Five. Jockey four. Time. 9. Tama nga si Jackie Tama, 9. 3 times 3, 9. 3? Ay, 3. Ano ito? 3. Piso 3, nakuha 3, eh. 3, okay. 3, 3 na yan. 3, 3. Para mabili. So, Jackie, yan. Nagot kay Kylie. Malakas pa naman Okay. ako? 2 plus 2! Kylie. 4. tama. 3. Yes! Bawal. 3, 4, 3. Yan. Okay, uh, game. Forma, forma, tingin. Jack, kamay. Ah, uh, 2 plus 3. Okay, bola. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ikaw. 5. 5, tama yung 5. Tama. 2 plus 3, 5. 2, 5. Kasi wala ko tayo. Okay, ma. unta puro plus na Puro add na lang tayo. Puro mag... Yes. Five times 5 Una ka. 25. Una ka. 25. Tama yun. Wala ba? yun din na ako naka-alis. Di na ka dyan, Kaidi. Time is yun eh. Okay. Seven times three! Five, four, three, two, one. Nana, na. Ikaw, nani. Seven times three. Five, four, three, two, one. Wala, wala nakasagot hindi pwede. Ako, ako magbibigay ng ano eh. Eight time is two. Five. Sino na? Siya na una. Five. Five. Four. Sixteen. Tama. <laughs> Siya na una eh. Hindi mo si Kylie. Okay. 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 Kylie. Okay. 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 Oh, mali, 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 mali ikaw. Iyon, tama. Wow. Dun dami nung mga ikaw na naning. Okay, mama, bilisan lang, mabilis yan, kamay, kamay. Isbel, bola! Bola, nasaan si bola? nauna. <laughs> <Wow. laughs> ah, okay, ma. Isbel, Iris. Ano na, uno para si bola? Tama kay Iris, tama, tama. <laughs> Meron may ara, okay. Oh, game uh, oh, game forma. Spell Kylie. Nauna pa rin si Bola, bilis. F y L I E. Oh, tama pa rin, nako ubos na. Last stress na, yan, last stress. Okay. Wala na para mabilis na 'yo, okay, ma. Si Ang dami na ko ni Bola, game, okay. lagi na. Ayun mo na siya. Last, last na, last. Na. Piso nalang. Piso. Piso-piso daw. Huwag na. O, sige. Piso-piso oh, na O, piso-piso nalang daw. Ah. Game, game, game. Magtalo pa na. lalaban yan. Spell. Ilong. Bola pa rin. I-L-O-N-G. Yan, piso na naman. O, oh, game. Spell. Nau no, na si Kyle yung bilis ng dinaya Ikaw Ayan, tama d i Wala, Ayun, na. D -I wala Ayun, na, hindi na yata totoong PC yan eh okay. O game O Dila d, d o wala na Tapos na Dila, o so yun Tapos na yung palaro natin yung challenge Wala na si Iris Malumbay Wala, <laughs> wala malumpay. rin Malumbay, tayo din na para ko Kabay-kabay, sana nalundami nung kay Bolo